Yan, magandang umaga sa inyong lahat mga kamamaw. Hindi dapat ako magbablog pero ang dami kong gagawin. Samantalahin na natin, mapakita sa inyo mga pagiging productive ni Kamamaw ngayong araw. Magandang magandang araw at sa inyong lahat mga kamamaw. So ngayon, hawak ko tong Letter N Recoloring Balm. Ayan. So dark brown siya. So para saan ba ito mga kamamaw? So gagamitin ko siya pa. Ayan. Kasi ayan, may bago tayong gamit na sopa. So medyo may mga stain ng konti. Ayun mga yan. So ngayon, try ko nang i-apply itong ano. Sayang naman mga kamamaw, di ba? Para makita nyo, ay napakasipag naman pala ni Kamamaw. Grabe naman pala talaga sipag ni Kamamaw. Kasi ang busy namin mga kamamaw, sobrang busy kami. Matindi. Matinding schedule ang labanan namin ngayong mga nakaraang araw. Ay nakaraang linggo, tsaka until now. So ngayon, day off tayo. Since kahapon pa, talagang matindi. Mula pagising pa lang ng umaga, dire-diretso na kami. Lahat ng dapat gawin, dapat na namin gawin dahil kung di namin gagawin ay kailan pa namin matatapos. So ngayon, almost nandun na kami sa part na halos marapit nang matapos. So pagkatapos kong pinturahan nitong ano, nung sopa, doon tayo sa labas, lilinisin ko lahat kasi nung nakaraan nag-uulan, sobrang tindi ng basta parang hindi ako mapakali ng ano, madumi. Ayoko din ng malangaw kasi malangaw kasi ngayon mga kamamaw eh. So nilabas ko muna sila hanggang doon sa may ating bagong parking lot is maglilinis ako, sasabunin ko yun dahil dati hindi naman natin sakop yun. So di ko maano yung mga bakterya na nandun sa sahig. So ngayon sasabunin ko din yan, kasama ko tong mga alaga akong ito. And then itong backyard sasabunin ko para at least yung ano, yung mga langaw matanggal. Ay tinutubuan na nga ng mga damo-damo yung nandun sa dulo eh. So kailangan natin ma-maintain lang. Hindi natin kailangan malinis. Ang mahalaga, maayos, maano siya, maiwasan natin yung mga ganyan dahil may bata tayo naglalaro sa labas. Ako'y sa totoo lang medyo na naiirita ako pag nakikita ko yung anak ko na naglalaro doon sa labas. Tapos minsan pag time na wala pa siya sa labas is na naiirita ako pag nakikita ko dinadapuan ng langaw yung mga pinaglalaroan niya. So ngayon ito, sisimulan ko ng pinturahan. Hindi ko muna buksan natin ilaw. So wala na yung sopa natin nung nakaraan. Binigay ko na dito sa kapitbahay natin doon sa ano, sa dito sa pangatlong bahay dahil para may sopa sila doon sa likod. Binabayaran niya ako, sabi ko wag na. Kasi nga syempre yung mga tropa na natin yan. Mga kapitbahay na yan, even dito sila Kelly, mga tropa na lahat yan. Yung mga hindi namin nagagamit like yung ni Ni ano, dating higaan ni Chopper na hindi naman hiniga nila Legend, parang sandali lang nagamit ni Chopper nung nandito pa si Chopper. Sino ba si Chopper? Yung anak po ni Legend tsaka ni Hera na huli kong na i-let go. So ayun, wala na si Chopper, walang gumagamit. Binigay ko na lang dito sa kapitbahay dahil may aso din sila. So ayun, kahit paano napakinabangan ng mga kapitbahay natin at saka nakatulong tayo sa kanila. Yung ibang gamit ng bata, binigay na nga din namin doon dahil manganganak na yung magkakaapo na yung kapitbahay natin. So binigay ko na sa kanya. Tapos yung dares, ayun, wala na rin tayong crib. Ayan, ito na. Pasintabi kay Mrs. Ayaw kasi minsan magpa-video ng bahay. Wala na yung crib. Wala na rin yung palaruan niya. So wala na rin yung kulungan dun sa likod. Ayun, pakita, sa aming harapan, pakita ko rin sa inyo. Lahat yan, ayusin natin mga kamamaw. Kasi kung di ko papakita, sabihin dami yung kinukwento ni Kamamaw, tapos eh wala na kami nakikita kung ano yung ginagawa. So ayun, nakakalat din yung mga sapatos. Mamaya, pagdating ni Miss, pagsundo ko, bibili kami ng patungan ng sapatos. So ito na lang pinoproblema natin. Hindi ko naman nakabit din tong bumper dito sa sakyan. Yan sa mami gusto. Ay, sakto yun sa pantrak yan. Sabihin nyo lang ako, message nyo lang ako. Yan. Para atin si mapagbentahan nito, bibigay ko na lang dun sa taong nagbigay sa akin ito. Kasi ayoko naman din pamigay ito dahil bigay lang din sa akin yan. So, bala ko kung sakaling mabenta ko yan, bibigay ko dun sa taong nagbigay sa akin dahil para naman talaga sa kanya yung perang makukuha kung sakaling mabenta ko itong bumper. So, ayun na lang ang problema natin. Itong bike tsaka dito na lang talaga kasi wala nang paglalagyan sa loob. Nakita niyo yung dumi. Ayan. Mamaya makikita niyo lahat yan. Mamaya aayusin natin yan mga kamamaw. Napakita sabihin, napakadami mo sinasabi mga kamamaw. Wala naman akong nakitang ginawa mo. So ayun, pinakita ko sa inyo. So ay sisimulan natin. Supa, let's go! Eh mga kamamaw, ayun, in-apply ko lang. Pakita ko lang sa inyo para at least ano. From ito, ayan na. Papahiran ko ha. Wow! Galing nga, effective siya mga kamamaw. Sana within 30 minutes, ayun o. Yan. Kahit pa paano, hindi na talaga matatanggal yan kasi talagang nandiyan na yan eh. Yung mga spot na parang medyo lighten lang, i-dark lang natin para at hindi siya ano, hindi siya magmukhang halata. So in 30 minutes, mga kamamaw, matutuyo na yan agad. So tara, simulan ko na.
Mga mama, tingnan mo na itsura, oh, before and after. Grabe, ang kintab. Effective siya kasi nakalagay dun sa ano yung nakalagay dun sa description na ano niya. Pag hindi effective, isoli. Nako, mukhang hindi isosoli. Mukhang bibili ng bibili kaya ayan. Suggested ko sa mga luma ang sopa dyan na gusto mo magbago pa, ito lang ang bilhin nyo. Ayan, leather and vinyl. Recoloring balm, dark brown na yan. Grabe, nakalagay sa na. Ayan ito. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, nakalagay siya yung. Cleaning leather surfaces, apply or 2-3 coats to the surface of the leather. Air dry naturally about 30 minutes lang. If you are not satisfied with the result, we can refund your money. So, yan, ganun sila kasiguridad. Kaya sa mga gustong pabaguhin o magmukhang bago yung sopa nyo, ayan, order lang kayo niyan. Sa Amazon lang namin order yan mga kamamo. Recoloring balm. Yun. Mama, pwede rin pala siya sa sapatos. So, anin ko na yung ano, yung sapatos natin mga mamo. Ito. Pwede rin pala siya sa sapatos. Kasi basta sapatos ma-leather. Samantalay na natin kasi talagang sobrang busy namin mga kamamaw. Yung bang katulad ng pag mga day off na ganito, sinasamantala na namin lahat. Eh, may nagtanong pa si Rosana at Rosana ano, tinatanong niya, paano daw ba namin binabantayan si Jacob? Eh kung ano, nagki-caregiver daw ba kami? Sabi ko, nireplyan ko siya dun sa comment, pero ano po yun, ang ginagawa namin is, ang pasok ko po ay hapon, sikat yung misis ko po ay sa umaga. So pag out ni misis, para lang kami mag-a-appear. Ngayon, mag-a-appear lang kami ng Ate Rosana, mag-a-appear lang kami ni misis. Ako naman ang papasok, siya naman ang maiiwan. So ngayon, ito nga may dalaga din kami dito. So ang nangyayari po eh, ipakalinhina namin. So ngayon habang naglilinis ako, wala siyang pasok ngayon sa trabaho niya. Tsaka summertime po dito sa Saskatoon, sa Canada. Ayun, may kapalit, may kaalinhinan tayo. Yun ang pinaka parang, yun na yung time ko para maglinis, mag-ayos-ayos dito. Siya pinagbabantay ko sa kapatid niya. So ayun o. Effective mga kamama, pwede rin sa sapatos eh. Dalawang sapatos na yung nalinis ko eh. Yung isa ko, yung spare ko. Sensya na yung kamay ko, sobrang dumi. Grabe oh, talagang effective siya talagang kung hindi ka mag-gloves. Nako, ewan ko lang sa kabilang kamay ko. Ginusto ko mag-vlog eh. Hindi ko nang pwedeng pangawak <laughs> sa cellphone natin to. Etong isa yung parang spare ko. Kasi ito, Yung ginagamit natin pag nagsha-short tayo ng ano eh. Ayun o. Makintab eh. Pakintab ko na rin eh. Yan. So, sinamantala ko na kasi yung mga bagay na ganyan, mga simpleng bagay na yan. Pag hindi ko na napapansin, hindi ko na nagagawa. So ngayon, sumakto dun sa ano natin. Kaya, inano ko na. Pati yung sapatos kong brown na to. Gamit ko na. So, yan, effective. Talagang ano, magandang klase itong ano. Ano. Yan, hindi tayo sponsor nito pero sinasuggest ko, inano ko na yun, sinasuggest ko sa inyo na gamitin nyo. Effective talaga siya. So, tapos na, one down na. Actually, hindi lang one down eh. Ilang down na ang ano natin eh, nagawa natin eh. So, masyadong ano to, kumbaga eh, inaano natin yung mga oras natin. Pagkatapos ko maglinis ng backyard, ito, simulan natin. Backyard, sundin ko naman si Mrs. At maghahanap kami ng baby gate naman, ilalagay namin dito sa ano, dito sa may, ayan, sa may exit papuntang ano, papuntang kusina. Para pag nakarang dyan, hindi na nakakaano si Jacob dun dahil si Jacob ay malikot na po. Mga kamama, sobrang likot na ng anak natin ngayon. O, di ba? Good as new na uli yung sapatos natin. Dito naman tayo sa backyard. No, kasama ko yung dalawang anak kong makulit. Ayan, tinanggal na ni Kuya itong ano eh. Yung lock kasi dati wala kaming susi na ito. So, ayan na. Nakakatakbo na sila dyan. Eh, ang assignment natin, lilinisin ko lahat yan. Dahil sigurado si Jacob tatakbo-takbo dyan. Ito na yung lock niya eh. Double lock ko nga. Total naman nandito tayo sa loob. Yan, dalawang lock para siguradong hindi nagagalaw sa labas yung pinto. Siyempre yung mga alaga natin eh. So ngayon, kakabit ko yung bisagra dito isa pala. Kakabit ko isang bisagra dito ngayon. Para pag yung lock likod, eh natanggal ko na. Like for example, pag nag-park na ako dito, dito ko na siya ilalak. So para tapos kung bubuksan ko siya, dito ko siya unlock. Bukas yung gate, tapos pag aalis kami, doon ko ilalak sa labas. So yun ang ganun ang gagawin natin. So ayan mga yan. Mga yan. O, dyan na lang muna kayo at ako'y, ito, bala ko sasabunin ko yan. Kalay-kailan naman ng konti para matanggal lang ng ano kasi nakita niyo may mga langaw-langaw, di ba? Kasi usual naman dito, pag summertime, uso talaga ang langaw. So ayun, kakalay kayong kung konti yan, yung mga basurang, yan, damputin ko lahat yan. Sasabunin lang natin yung mga kamama para medyo maliwalas. Talagang ano eh, kumbaga ba, lumaan na rin talaga tong lugar na to. So kung sakaling gusto mong pagandahin yan, talagang tatambakan mo yan ng mga lupa-lupa. Yan dyan. So ngayon, kakailanganin natin tong, grabe. Nakakaano tuloy, parang, alam mo yun, kahit nasabihin mo nakikita yung di gaanong kaayusan ng lugar na to. Kahit pa paano, mini-maintain natin, ayos natin. So dadamputin muna natin ang mga pupo ng mga alaga natin. Tsaka tayo magsasabon. Let's go!
Na mga kamamaw, ayan, inano ko na muna yung mga dirt. Tinaboy ko muna lahat doon at iano ko ng sa basurahan, lalagay ko na lang doon sa green cart natin. Tapos ayun na, medyo maayos na, maliwalas na. Even ito, kailangan talaga dito mga kamamaw. Ayan. Nalinis naman na natin. Kaso ang kailangan natin, blower. Para yung ano, ang hirap walisin. Masyado siyang mabigat o tsaka makapal siya katulad nito. Yung mga space na yun. Ang tagal kong inaano yun eh, bago mumano. Kung blower, sandali lang. So, kung sakali makakahiram tayo, makakaarkila tayo ng blower, ganun ang gawin natin. So ngayon, punta na ako dito sa ano, lalagyan ko ng sabon na yung mga to. Ayun, diyan ako naiinis pag nakakita ko may mga langaw-langaw na dumadapang ganyan eh. So linisin natin. Lalagyan ko tubig to, pambuhos dun sa yard. Yung sabon, naka-ready na. Ay.
Pwede na. Tsaka pansin ko lang isa ka mga kamamaw, di bali nang alam mo yung gano'n na pag-day off ako. Di bali nang pagod ako, alam mo yung nagawa ko lahat na katulad niyan sa mga aso, nailakad ko sila, nakapaglinis kahit papano. Alam mo yung masarap yung sa pakiramdam na alam mo na matatapos yung day off mo, marami ka nagawa. Maraming bagay ka na hindi mo napapansin dati, tapos ngayon nagagawa mo na. Masarap sa pakiramdam mga kamamaw. So ngayon babasain natin tong ano. Yan, pag ano, naligo tong mga alaga natin. Medyo nag-aagin sa light eh. Pag naligo tong mga alaga natin, eh, sabay ko na rin para at least ano, all in one, in 2 days, nagawa natin lahat ng dapat gawin. So, alam mo yun na pag sa susunod na may pasok ka, ang iisipin mo na lang ay yung pagpasok mo tsaka yung pag-aalaga mo sa bata. Pero yung mga nandyan sa paligid is isipin mo na lang siya after 2 weeks o after 1 month na paglilinis, di ba? Mga kamamaw, biglang tumawag si Mrs. Alas 3 lang pala out niya. Yan, kita niyo naman. Yung dalawa nagsiswimming na. Maliwalas na mga kamamaw. Oh. Okay na. Maliwalas na. Yung sa ano na lang, kailangan ko talaga din ng ano, ng vacuum. Yung blower na malakas. Pero so far okay naman ang ating backyard. Malinis na malinis na, sinabunan ni Kamamaw. At yung isa nagsiswimming pa oh. Nagsiswimming yung isa eh. Ayan, susunduin ko si Mrs. at bibili kami ng patungan ng ano, patungan ng mga sapatos dito. Dito sa may harapan, tsaka yung gate ni Jacob. Nako, matindi. Hataw si Kamamaw ngayon. Sabi ko nga sa anak ko eh, yung daddy mo ngayong araw na to is ihi lang ang pahinga. <laughs> So ayan, ito ang nalang pa problemahin ko. Kailangan kong dalhin yan sa ano eh. May tapunan niya na libre lang daw. Nabanggit na sa akin nakaraan ni Kelly. Inang huhulihin ko na lang, di ko muna gagawin ngayong araw na yun. Pero ang gagawin ko ngayong araw, lilinisin ko yan.
Ayan. And shoutout kila kuya ano kasi pinutol niya yung mga malalaking puno dyan even dun sa likod. Yung mga damo na lang na yun. Tapos kakalaykayin ko yung ano, sasabunin ko rin yung harapan. Para yun na. Yung sasakyan natin kinarwash ko na kanina nung nagpunta kami ni Bless, lumabas kami kanina, so nakakarwash na. Sarap sa pakiramdam mga kamamaw talaga na nagawa ko lahat in 2 days yung dapat gawin. Napakasarap sa pakiramdam mga kamamaw. So ngayon, papatuyuin ko lang yung backyard. Medyo minadali ko pa nga ng konti yung sa may garahe. Dapat talagang bubuhusan ko pa ng tubig yan. Kaso nga lang hindi maaabot yung hose eh. Tsaka iba pa rin yung may blower ka talaga itataboy yung mga alikabok. So ito na. At hindi pa tapos ang araw, nagsisimula pa lang tayo. Marami pa akong gagawin. Pagkatapos namin ni Mrs., mamamasyal pa kami sa labas mamaya ng mga aso. Si Jacob mamamasyal pa. At syempre, after nun, meron pa. Hindi matatapos ang oras mga mamo. Pagkatid namin sa mga aso, kay Jacob, yayain ko si Mrs., tatakbo kami dalawa dyan sa park mamaya. So ganun kabisi at ganun kaano yung oras ko. Kaya yung mga nagyaya sa akin ngayon na may mga event, hindi ako nakapunta at hindi ako nakapasyal dyan sa inyo dahil mas priority ko yung mga gawain dito sa bahay. Ganun kabisi mga kamamaw. Ngayon, aalis na muna ako. Sundan ko si Mrs. Let's go! Dito kami sa Walmart. Di na uso ang hugas-hugas. Hila-hilamas pa nagpunta dito sa mall. Dugyutin si kamamaw ngayon kung saan saan nakakarating eh. Mamaw, kuha tayo ng isa. Lalagyan ng mga ano, laruan ni Jacob. $39 lang. Ayan, gawin natin, ayan, pakita mo yung itsura. Oh. Gawin natin patungan ng mga sapatos ni si may ano, ng mga sapatos natin ay maayos na. Let's go. So ano na lang ko lang yung gate.
Gate.
So ano tayo ng gate ni Jacob? Let's go. Ano? Sige, sige. Go.
Ayan na, kanina pa.
Ay, mga mamaw, tingnan natin yung maliit lang kasi ang gagawin namin is yung ano lang sa may kusina lang, di ba? So hindi natin kailangan na sobrang mamadyawing, yung mga mamurahin lang.
Yung black.
Ito na lang black. Ayan, ito na lang. Siguro yung black is 39, itong puti is 59. So ito na lang 39 kasi ang mahalaga lang, hindi siya makakatawid dun sa kabila kasi napakalikot na ng alaga natin eh. So ito na lang siguro.
Thank you, Mami. Ayun na, nakapamili na. Nakapamili na natin lahat to. Bali, kakabit ko na muna yung gate, pati itong stand natin tatayo ko, lalagay ko na yung mga sapatos, tapos lilinisin ko na yung harapan ng bahay. Tatanggalan ko na ng damo, at sasabunin ko yung harapan para maaliwalas na. And then, workout muna. After workout, kakain, pahinga ng konti. At mga bandang 7:30, iwawalk natin yung mga alaga natin kamamaw. Ayun mga kamamaw, nakabit ko na. Nilagay ko na muna yung ganyan. Ito lang ang problema natin, kailangan matanggal itong mga ito. Na, so far, ayan na. Namang mga damo na to. Yun na, next. Tapos yung gate. Di ko masyadong naano na yung damo. Mga kamamaw, sobrang pagod na rin ni kamamaw. Wala, umaga pa lang, anong oras na? 7:30 na mga kamamaw, lalakad ko pa yung mga aso natin. Pero kakabit ko muna yung gate. And then lalakad ko sila. For the meantime, ito na lang muna ang kaya ng powers ko. Pero bubusan ko pa ito ng tubig. Inayos ko na yung mga basurahan dyan. Ay nako. Kasi wala talagang gagawa mga kamamaw sa sobrang busy namin. At may alaga pa kaming bata. Hindi biro yung oras na ano. Kaya kailangan talaga. Susunod na day off, pag sakaling kaya, tutuloy ko na lang. Pero mas maganda kung may, ano tayo eh, grass cutter tayo eh. Mas mabilis eh. Sa wakas mga kamamaw, ayun, nilagyan ko sabon yung mga ano, takip ng basurahan at nang di malangaw. Ayun, binasa ko ng konti. Ay, sa wakas, salamat. Salamat po sa oras na binigay nyo. Nakalinis ng dapat linisin. Kahit hindi maayos sa paningin nyo mga kamamaw, para sa akin, malinis-linis na yan. Mga kamamaw, nakabit ko na rin. So yung makulit na nandoon, hindi na siya makakapunta dito. So ayan. Ito yung lock niya, oh. Nakalock na siya. So pag i-open mo siya, angat mo lang siya. O, yan na yun. Tapos pag lalak mo, na. So okay na. Naging productive yung araw na to. Ayun o, naitabi na rin yung mga laruan. Lalagay na sa mga box. Konting linis pa ng konti at magiging maayos na. So ngayon ay pupunta na tayo sa park, kasama natin yung mga alaga natin. Ayun, sa mga nakakamiss kay Legend tsaka kay Hera.
Kami, kasama namin mga aso. Let's go! Yan mga kamama, humiwalay muna ako kay Mrs. At yung dalawa ay hindi mapakaling silip-silipin si Jacob, pahinto-hinto kami. So, hindi namin ma-enjoy yung walk namin kung pahinto-hinto. Andito. Pagpasalubong na lang kami mamaya pag ano. Let's go, let's go. Salubong na lang kami pag ano, pag pauwi. Pero sa ngayon eh, hindi muna yung lakad kasi syempre eh, tinitraining pa nito mga to eh. Para at least kahit pa paano eh, mapaayos yung dalawang alaga natin. Bart! Mamo. Hinatid ko na muna yung mga aso. Sila misis, babalikan ko dun sa ano. Balikan ko sa park. Oh. Jogging naman kami dalawa. Tindi ng adrenaline ni Kamamo ngayon ah. Ang daming ano ah. Parang 250% yung battery natin ah. From pagising ko pa lang sa umaga, nag-asikaso na, ang dami nang ginawa. Meron pa nga ibang ginawa kanina na hindi ko na na-video. Nasimulan ko lang yung video nung pipintura tayo ng sopa. Pero nakapagpa-car wash na kami ni Bless noon. May mga napuntahan na kami. Yung ibang responsibilidad ni Kamamaw, syempre nagpadala rin tayo sa Pilipinas. Para dun sa airmats ko, pa-birthday ko sa mama at papa ko. At the same time, sumakto pa kasi na nagkakabahaan ngayon sa Hagonoy, di ba? Kaya pagdasal natin yung mga nasalanta ng ano, ng baha na iyon. Laking perwisyo talaga, sana magawa ng paraan. Siyempre, ulitin ko lang, pag nagawa nilang paraan, siyempre maging responsable din ng mga tao. Maging responsable kayo sa pagtapon ng basura, pakitapos sa tamang tapunan at huwag niyo tatapon sa ilog para hindi kayo maperwisyo kasi in ano na in the future, pag ganyan masyado kang makalat din talaga, di ba? Kung hindi mo aagapan yung pag-ano ng basura at tinatapon mo sa ilog, eh talagang magbabaha. Kaya sabi nga nila, huwag kang magrereklamo kung ikaw ay pasaway. Yan. So ayun, anyway, siningit ko lang yun. Ayun, sana, ano rin, pinagpe-pray ko din pala yung pinsan ko. Ayun, hindi ko na babanggitin yung pangalan, basta yun. Kahit pa paano eh, nagbigay tayo ng konting tulong dahil yung pinsan ko ngayon eh, talagang ano, kumbaga ba masipag, tsaka mapagmahal din sa magulang ngayon, tsaka sa pamilya. Kaya nung nabalitaan kong ganun, may sakit, ayun, sana gumaling na siya. Ayun, kahit pa paano kung ano yung naiabot ni Kamamaw eh, sana eh, makatulong sa'yo. Ayan. God bless you, mahal na mahal kita. So ayun mga kamamaw, tapos na kami. Dito sa harapan yung ating kasama. Pagod ako, mag-aalas 9. Mag-aalas 9 na mga kamamaw. Ano maybe.
Cute eh. Parang malaking ano, ano.
Di, eto may pusa dito.
Parang si ano, pangalan nito, yung pangalan ng aso nyo.
Di ito.
Sa Tabay siya.
Oo, siya.
Ay, may pusa pa oh. Ming Ming. Ay, naka.
Tayo, parang ano.
Oo. Parang malaking ano, ano. Ang tawag doon?
Ang ganda ng
Anong klaseng aso si ano? Chuchay, parang kamukha niya.
corgi.
Ha?
Ah, corgi ba yun?
Ayun, corgi, ayun. Parang kala mo corgi malaki, no? Ay.
O kaya yung, anong collie yun? Yung sa, <laughs>
Broccoli. <laughs> Pasensya na mga kamama kasi di pa kami nakakain eh.
yun yung iniisip ko.
Kung ano na pinagsasabi, usapang aso, broccoli daw ang po.
<laughs> Yung collie. Collie, di collie yun, di ba?
Basahin na yun.
<laughs> Yun yung nasa isip ko, di ko lang sinasabi mo.
<laughs> O yun. So yung corgi nga, yun ang sinasabi.
Yung collie. Corgi.
Kamukha kasi ni Chucha yung aso niya sa ano eh.
Ano?
Kamustahin naman natin tong bata. Brad, ayos naman ba tayo dyan? Ayos? <laughs> Tumatawa. Tumawa mga kamamo. <laughs> Ayun na, ayun na. Ayos ka lang ba dyan? Hi. Hi. <laughs> So ayan mga kamamo, tapusin ko na itong vlog at maraming maraming salamat sa mga nanood. Ayan, sa mga natuwa sa ginawa ko, sa mga nilinis ko, kung mukha bang nalinis. Pero para sa akin mga kamamo is maaliwalas na sa mata ko. So maraming maraming salamat, panibagong araw at panibagong buhay Canada na naman. So please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamo. Mga kamamo, shoutout pala kay Randy Boy. Ayan, pakisubscribe na rin sa YouTube channel niya. Ayan. What's up boys and girls?